Matapos ang pagkaudlot ng sashing ceremony dahil sa pagwa-walk out ng mga kandidata matapos maglabas ng galit nga si Nawat laban kay Raul Rocha at sa Miss Universe Organization, agad na sumabak sa river cruise ang mga kandidata sa Sawasdee Chao Phaya Cruise. At syempre, nag-change sila ng outfits pero kahit gabi na ang cruise ay lab- palaban pa rin ang, ma- ang styling ng mga kandidata. Ilan nga sa tumotodo at umu-all out talaga dahil sa sa styling si Venezuela, gown kung gown, kahit gabi na day, glamorosa kung glamorosa, mula ulo hanggang paa, grabe day, kaya pasabog ni Venezuela. Pero, parang kulang siya sa X Factor, kulang sa personality at saka sa star power. Tapos, alam mo, nakita ko kanina yung video after the uh, iskandalo sa sashing ceremony nila. Mukha siyang maldita kasi I saw a video of her na tinatawag siya ng mga vloggers after the failed sashing ceremony. Deadma siya, day. She lacks authenticity. And to me, what I'm seeing from her is so, uh, so fake. Kasi doon sa iskandalo, doon kasi sa nangyaring iskandalo sa sashing ceremony kanina, doon sa mga tough times na yon, doon talaga lumalabas yung tunay na ugali at tunay, tunay na personality ng mga kandidata. And from what I've seen from Venezuela, nung lumabas siya and then tinatawag na siya ng mga vloggers who were waiting outside, talagang dead man na siya, day. But anyway, we're not gonna include her to the main two stars of the pageant na mas inabangan nga at sinusubaybayan ng lahat, sina Philippines at Thailand. Okay, so after nga ng failed sashing ceremony, nag-change outfit agad ang mga kandidata. Si Veena, from her sparkly white gown to what she's wearing now, a gold evening gown na tadtad na mga jewels. Same hair and makeup uh, sa sashing kanina, straight hair pa din and smoky eyes. As usual, maganda pa rin talaga ang pagdadala niya ng evening gown. On point, plakado, nandun pa rin yung uh, confidence, grace, poise, stage presence. Alam mo, basta styling talaga, dahil napaka-consistent talaga ng Thailand. Through and through. In fairness ha, magandang personality ni Veena. Very engaging siya sa mga fans, sa mga tao. Another plus point yun sa kanya. Dito sa cruise styling niya, actually gusto ko siya, I liked it. Pero, ah, uh, kulang lang ng impact sa akin. Hindi ganun ka-strong, ka-striking yung design. So, I'm giving Veena's styling for the cruise a nine out of ten. It's really, really good, but it's not the best of the best. Now, let's go naman to Ahtisa Manalo. So, so Ahtisa is wearing this maroon kinda red dress, full from head to toe.
Including the uh, heels. Tapos, oh my gosh, I love the fact na nag-change siya ng hairstyle. Plus point din yun sa kanya. May flower uh, design sa left shoulder ng dress niya with a touch of Filipiniana doon sa shoulder thing going on. Tapos dito naman sa may waist, oh my God, I love it. May mga cutouts on both sides with dangling earrings. What do I think about her look here? Natapatan ba niya ang pasabog ni Veena or Venezuela? Well, you know what? I like this one. I love the choice of color. Very strong siya, Day. Very striking, yet perfect for the night event. Alam mo, ang lakas talaga ng impact ng cutouts sa design ng mga gowns. Nakaka-elevate talaga ng presence. They add statement to the outfit. Gusto ko siya. It does it doesn't have sparkly jewels or crystals on it, pero it's bold, strong, and striking. Look, oh, ang ganda-ganda ng design. Ang ganda-ganda ng placement ng cutout sa waist. Tapos yung flower sa shoulder with a touch of Filipiniana sa right shoulder din. Oh my gosh! Also the shoes, the red shoes. Ang ganda din kasi bumagay talaga sa dress. Tingnan mo, nung nagtabi na sila ni Veena, mas lumutang si Ahtisa Manalo compared doon sa gold na dress or gown ni uh, Veena. Diba? Ang lakas, ang ganda ng styling na to. Wala akong masabing negative dahil plakado, including the hair and makeup. Pero ang gusto ko lang sana, dagdagan pa talaga ni Ahtisa ang power sa presence niya, particularly sa, sa facial expressions. Kasi sobrang sweet talaga ng personality at aura niya, which is to me, me is very, very weak. Kasi nga, a queen needs to be the alpha of the group sa stage presence at commanding aura. Diyan talaga siya nilalamon ni Veena eh. Tina, tina mo, tinan mo, tinan mo si Veena, oh, 'di ba? Ang ganda ng ang ganda ng variety ng facial expressions niya. Naka-smile, fierce, strong, halo-halo dai. Kaya ang ganda, ang lakas ng ng dating talaga ni Veena eh. As much as I like Ahtisa talaga, pero iba talaga yung ano ni ano eh, ni, ni Veena eh. So, sana dagdagan pa ni Ahtisa Manalo ang power ng presence niya. Uh, now, back to back to her styling, I'm giving her nine point nine out of ten. Um, kumbaga, tama na muna yung sweet na sweet, pa demure-demure dai. Show us the alpha queen aura muna, 'di ba? Kasi lalamunin talaga siya dyan ni ano, ni Veena, dyan, pagdating sa aura. Eh, napaka-weak nung pa-sweet-sweet. Yung tama na mo, day, tantanan mo muna yung pa-sweet-sweet, day. Kasi nasa Miss Universe tayo, day. Show us the alpha queen aura. Okay? Diba? Anong ano mo, day? Anong say mo sa pasabog ni Veena? What about Ahtisa? Comment mo nga dyan, bakla.